Pagod na pagod na ako sa trabaho ko! Gusto-gusto ko na mag-resign, pero hindi ko magawa! Kasi iniisip ko kayo! Iniisip ko yung mga pangangailangan natin lahat! Kaya kahit hirap na hirap na ako, tinitiis ko para sa inyo! Kaya nakikiusap ako sa inyo. Tulungan ninyo naman ako! Huwag naman kayong dumagdag pa sa mga problema ko! Huwag naman puro sarili niyo lang ang iniisip ninyo! Isipin niyo din naman yung nararamdaman ko! Tao din ako na napapagod kagaya ninyo lahat!
Alam nyo, karamihan nito ay yung mga breadwinner o yung mga OFW o yung mga nanay na nagsusumikap o yung mga tatay na madiskarte o yung mga anak o kapatid natin na tumatayong magulang upang maibigay lang sa atin ang ating mga pangangailangan. O in short, yung taong ibibigay lahat para sa mga taong mahal niya. Pero, ni minsan ba, nagtatanong man lang ba tayo? Ni minsan ba, nangamusta ka man lang ba? O minsan ba, natanong mo man lang ba siya kung siya ba'y okay lang talaga? Madalas kasi, puro lang tayo hingi. Basta may inaasahan, hindi na natin iniisip kung saan nga ba nanggagaling yung mga ibinibigay niyan. Wala tayong idea kung ilang pawis ba ang pumapatak o ilang luha ba ang bumabagsak. Wala tayong alam kung ano ba yung hirap o pagod. Basta hingi lang. Tapos magagalit na lang tayo kapag hindi tayo napagbigyan. Ganon naman kasi, di ba? Imbis na umunawa, galit pa. Imbis na tumulong at gumawa ng paraan, puro asa na lang at puro katamaran. Puro lahad palad at magchat-chat na lang kapag nangangailangan. Nasanay na ng ganon. Nasanay na na palaging may inaasahan. Sana naman sa mga taong ganyan, lalo't mayroon naman tayong kakayanan o wala naman tayong kapansanan, matuto naman sana tayong makipagtulungan. Huwag tayong puro asa at sanay na lang sa nalalapitan sa panahong tayo'y nasasadlak sa matinding kagipitan. Kasi kagaya nyo, tao rin niyang nilalapitan nyo na napapagod, nauuhaw, umiiyak at nauubos. Matuto tayong tulungan yung mga sarili natin na tumayo, lumakad o umusbong na kagaya ng isang puno na habang tumatagal ay mas lalong lumalago. Huwag tayong manatili na parang isang damo na nag-aantay na lang ng isang ulan na magdidilig palagi para sa'yo.